Solid to, solid.
Nakajackpot din, master.
Oh, nakadakpat.
Gancho, gancho, gancho.
Thank you. Si Mister oh. Nakuha sa tiyaga.
Woo!
Walang susuko.
Di ako pwedeng mahuli!
<laughs> Nakakonta to. <laughs> Ano?
Kini ka, kini.
Kini ka, Kenny.
Mm. <laughs> Ala, muntik na.
Wait! Ay, yung ano, pamingwit boy, baka sumabit.
Pamingit yung isa.
Woo!
<laughs> Hindi, malapit naman na to.
Ito yung kulay pink, tanggalin mo muna.
Ay.
Talagang lahat pagbibigyan.
Woo!
Ay, kasakit na to.
Laki nito.
Sabi.
Ayan, oh. Ang gulo po ng video.
Pagsigawan.
Ayan, oh.
Nakauli naman eh, nakatakas lang.
Hmm.
Ganda ng ano.
Oy.
Natak niya yung pamingwit ko eh.
Ang lakas sumata?
Diretso, no?
Oo.
Dito ka sana dito sa harap ko.
You know? Sa wakas!
Tangina, baluktot pala yun.
Sa wakas! Laki!
Baluktot yung gancho. Munat.
Nanginginig ako.
Eh.
Talagang pinagbigyan, lahat tayo pagbibigyan. Yung iba, mamayang hapon makakadali yan.
Oo.
Makagat pa naman dito, master na.
Mahaba pa yung oras.
Hmm, haba pa. Tiis-tiis lang.
Susulitin natin yan.
Pag mawala ng pag-asa.
Master, ayan na sa harap.
Laki din ng laki din ng ano.
Konti pa, konti.
O, di ko kaya yan.
<laughs>
Yung tatlong sawang tuwa. <laughs> Aray ko. Oh.
Pinaltak ba, master?
Oh.
Oo.
<laughs>
Dole!
Panduli.
Huwag mo nang bugawin.
Ang tagal namin.
Ayun,
Ano, mga master, oh.
konti na lang. Ayun na.
Asan? Asan?
Uy, ikaw.
Wala na, papagurin na lang yan pagka ganyan.
Ah, sa malapit na lumayo ka pa. Oh, puta dyan. Tamo dyan. Dito, konti mo.
<laughs>
So, pagod na lang yan.
Papawisan yun sa ilalim.
Doon, puro kanduli kumakagat eh.
Kaya nga.
Eh, doon ka.
Lilipat sana ako dun eh.
Kahit kanduli, wala eh.
Tumayo na ako eh. Biglang inatak.
Huwag kayong gwan.
Bao yung kanduli eh.
Ang dami po ang pasag na, na dory. Ang problema lang, hindi lang natitsambahan niya.
Oh.
Ayan na!
Uy, ang ingay mo.
Laki.
Ay, thank you.
Laki din na kay Aljo.
Timbangan ba eh.
Parang baboy.
Uy, parang baboy.
Dito, dito, dito.
Sika, sika.
Ah, dito, dito.
So, yun. Ayan, ang laki.
O, saan, bay?
Para parehas kayo ah.
Kayo din sana makahuli. Kayo na susunod. Ito.
Punas, punas.
Muntik na maano oh. Muntik na lang master ano.
Punas ng dugo.
Kunti na lang pala, bay. Sabi to.
Tigas yan.
Kaya nga eh. Pero matigas yan. Pero muntik na makawala yan.
Laki.
Kung magtatagal pa.
Eh. Oo, laki.
Kunti-kunti na lang oh.
Hindi, makunat yan.
Ay, asawa ko. Yee!
Timbangin natin mga master.
Bawal yung ano. Nanginginig si Kuya.
Muntik malaglag yan.
Alin?
<laughs> Yung cellphone.
Hindi naka-play na.
<laughs> Ara.
Napatay mo ba?
Ligtas.
Ayan. Ang laki.
Uy, may papalo na naman sa akin yan.
Ano?
Pare-pares kayo ng
Fish, big fish, Carabao.
Carabao.
Uy! six point eight.
Seven.
seven.
Ha?
Seven.
seven point eight.
Point.
seven point eight.
Ah, malaki yan. Malaki yan doon sa huli ko.
<laughs>
seven point eight. Laki.
Aray ko.